So, ganun pala yon. Pagtalo, iiyak. Pagtalo, gagawa ng paraan para sa susunod ay manalo kahit na mandaya. Ganyan po ang ugali ng mga katulad ni De La Rosa. Walang credibility, walang dignidad, walang sariling disposition yung mga katulad niya. Kaya daw pala pumirma ano si uh, Bato de la Rosa ay alam na niya that the battle has been won by Chiz Escudero. Kaya, dahil daw meron na lang sila, meron na daw silang fourteen votes, so nakita daw agad niya na panalo na siya. Kaya pumirma na lang daw siya at inoferan siya ng peaceful surrender. Ang, ang pag-surrender po ay hindi pagsang-ayon doon sa kalaban mo. Pwede kang sumurrender. Oo. Pwede kang sumuko. Pero wag mong bitawan yung prinsipyo mo. Ay ang ginawa po nito si Mister Bato de la Rosa ay binitawan. Hmm. Yung kanyang prinsipyo, bigong-bigo daw siya. Sabi nga niya dito kay, kay um, dating Senate President, "My commander, I'm so sorry we lost the war. I failed to win the war for you." Oo. You see? Ano naman kasi tingin mo sa sarili mo na kaya mong buhatin ang mundo para maipanalo etong war mo na ito? Ang ibig lang sabihin na ito, you are not on the side of the majority. Na ang ibig sabihin din, hindi mo alam kung ano yung nangyayari sa Senado. Kaya nadenggoy ka, nagoyo ka, at yung term na nagulangan. <laughs> Nagulangan, di ba? Nagulangan ka. Yan kasi, sabi niya, oh, yung pumirma ko or pagpirma ko, the battle has been won by Chiz Escudero already. Meron na daw fourteen votes, kaya yon wala na daw talaga siyang nagawa doon. Yun naman pala. Ito bang paliwanag na to ay accepted ng mga katulad ni Senator Migz Zubiri? Sa tingin ko ay hindi dahil sabi nga niya, ito daw yung pinaka nakakagulat na pangyayari sa isang change, change of uh, leadership dito nga sa Senado. Sabi niya, heartbroken daw siya, sabi ni Zubiri, nung siya ay matalo at mapatalsik. Pero nung malaman niya itong ginawa ni Bato de la Rosa, siya daw ay dumbfounded at sobrang litong-lito, hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari. Kahit naman sino talagang hindi maiintindihan kung ano ang stand na itong si Bato. Walang sariling paninindigan. Walang bayag, <laughs> sabi nila.